Kung mali ang unawa at paliwanag namin mga SDA, so kanino yung tama? Yung sayo?
Yung talata po, wag po kay Sak.
Kung sa mga talata kami ng Biblia maniniwala, huwag na namin paniwalaan si Sak Jacob sa kanyang unawa at paliwanag. Yes or no?
Ah, yes po.
Sino ang nagsasabi na mali ang interpretation namin? Ikaw ba?
Ako ang nagsabi.
So kung mali yung interpretasyon namin, ibig sabihin, yung sa'yo ang tama.
Oh, tama yung sa akin.
Okay, sino ang nagsabi na tama ka? Di ba ikaw lang din ang nagsasabi?
Yes.
Or no? Yes, proceed.
Oh, yes.
Yung paliwanag at unawa ni Sak, huwag naming paniwalaan. Tama or mali?
Tama.